Ito ang programang salamin ng inyong kwento, nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang inyong mga kwento sa Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Alam nyo ba na sa Iloilo unang nakilala ang inasal na manok? Pero nang dahil sa isang negosyante, si Ed Garcia the Second, aba, ang inasal na manok na dati nasa Iloilo lamang, ngayo'y laganap na sa buong bansa at talaga namang pinipilahan ng kanyang mga patok na manok.
The concept is Filipino, the name is Filipino. So everything in Mang Inasal is truly Filipino.
Sa siyudad ng Iloilo, unang nabuo ang pangarap ng negosyanteng si Ed Garcia o tinawag na Injap, ang may-ari ng Mang Inasal. Naniniwala si Injap noon, handa na ang panlasa ng buong bansa para sa lutong Ilonggo. Saan nagsimula itong pangarap mo na ito, Injap?
Even when I was small pa, parang I have this desire to come up with a business that I could expand on a nationwide scale. So parang sabi ko, why not tayo naman ang mag-expand from here to local?
Local naman, dapat.
Oo.
Para buksan ni Injap ang kanyang unang kainan, kinailangan pa niyang mangutang ng mahigit dalawang milyong piso. Sa unang sangay ng Mang Inasal dito sa Iloilo, napunta ang dalawang milyong piso na inutang ni Injap mula sa kanyang mga magulang. Disyembre taong two thousand three, nang busugin ng Mang Inasal ang unang bugso ng mga parokyano nito sa siyudad ng Iloilo. Walang mag-aakalang sa loob lamang ng anim na maiikling taon ay aabot na mula sa Tuguegarao sa norte hanggang sa Zamboanga sa katimugan ng bansa ang mga sangay nito. Hanggang sa umabot na sa mahigit dalawang daan at apat na pung sangay sa buong kapuluan. Isa sa mga dahilan kung bakit siguradong busog kapag kumain dito sa Mang Inasal, ito na nga yun, sige nga kahit konti na lang, ay ang kanilang unlimited rice. At ito pa, chicken oil pa lang, ulam na!
Pero alam nyo ba na muntik na nating hindi matikman ang lutong Ilonggong manok na ito ng Mang Inasal? Hindi na halos kinaya ni Injap ang hirap sa pagpapatakbo ng kanyang bagong negosyo. Nagdesisyon ka na pala talaga na huwag nang ituloy itong Mang Inasal.
The night before, masyadong pagod, masyadong pressure. Now I realized that when I look back, if tinuloy ko, then maraming maapektuhan. What would happen to the over six thousand employees that we have now?
Pero ano talaga ang nagbago sa isip mo? Kaya tinuloy mo pa rin dahil lang nakapagpahinga ka na.
Dahil lang kapapahinga na, uh, the following day, I was okay na. I had a good sleep. So the following day, parang nag-okay na.
Oo, oo.
So tinuloy ko.
Talaga. Maniniwala ba kayo na sa loob lamang ng isang araw, dalawamput pitong libong manok ang nauubos sa lahat ng sangay ng Mang Inasal? Pero ang lalong nakapagpapabilis sa pagdami ng sangay ng Mang Inasal ay ang pagpapaprangkisa o pagpapa-franchise nito. Sa sistemang franchise, babayaran ng negosyante ang karapatan para gamitin ang pangalan at produkto ng Mang Inasal o iba pang sikat na produkto. Isa sa pinakamatagumpay na prangkisa ng Mang Inasal matatagpuan sa Tomas Morato sa Quezon City. Inaasahan ng may-ari na sa loob ng tatlo hanggang apat na taon mula nang buksan nila ang tindahan noong Nobyembre two thousand eight, mababalik na ang kanyang kapital.
Siguro one month, kaya natin mag-net income ng mga two, between two hundred to three hundred thousand.
ninety percent ng uh, ang success rate ng franchising versus startup business. So, ang laki nung discrepancy. Getting into a business na pagsisimulan mo versus a tested concept, viability-wise, marketability-wise, profitability-wise, malaki yung magiging advantage lagi ng franchise.
Sa tala ng Association of Filipino Franchisers noong taong two thousand seven, dalawang daang libong tindahan ang nakatayo sa buong Pilipinas na pawang prangkisa. Karamihan, hindi sinlaki ng Mang Inasal o iba pang higanting kainan, ha? Pero busog pa rin daw sa kita. Isa na rito ang Sulit Pinoy. Sa halagang hindi pa aabot ng sampung libong piso, may sariling negosyo ka na.
Sa halagang eight thousand eight hundred eighty-eight, kasama na yung food cart mismo. Tapos kasama na yung lutuan mo, yung one burner gas stove. Meron ng initial products na eight hundred eighty-eight na good for fifty servings na yon, no?
Sa mga budding entrepreneurs or yung mga currently employed that wants to be an entrepreneur, one very good option is eventually to go into business through franchising.
Nangarap, nagpursige, nagtagumpay. Yan si Injap Sia, na hindi lang sarili ang binusog sa tagumpay, nanghawa pa rin ng tagumpay sa marami pang kababayan.